Hello mga ka-wonder! It's me, Seb. Nagbabalik na naman kami para talakayin ang tungkol sa teatro. Sa unang video ay aming tinalakay ang tungkol sa kaligaran at kahulugan ng dula. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang tungkol sa katuturan, uri at katangian ng teatro. Sana may meron kayong matutunang aral at sabay niyo kami sa aming gagawin na video ngayong araw. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang una, naglalahad ng kahulugan ng teatro o tanghalan. Pangalawa, naiisa-isa ang mga uri at katangian ng teatro. Pangatlo at panghuli, naigagawa ng isang simpleng dula. Ano nga ba ang teatro? Theatron kung tawagin ng mga Greko, kung saan pinamalas ang pagtanghal ng mga drama, trahedya, komedya, sayaw, musika, at panoorin. Sangay na ginaganap ng sining na may kinalaman sa pag-arte ng mga kwento sa harap nakikinig na ginagamit ang mga kalahok, salita, galaw, musika, sayaw at tunog. Sa ngayon, dumako naman tayo sa kasaysayan ng teatro. Ang mga dulaan o teatro ay pinagsimulang itayo ng Gresya humigit kumulang ikalimang siglo BCE. Karamihan sa mga teatrong Grego ay itinatayo na hugis hating bilog sa may ukang dalisdis ng isang burol, maaaring gawa ito sa kahoy o bato. Ang mga upuan, nahati ito sa mga seksyon at nahilera ito ng batyang-batyang sa ginigaano matarik na dahilog ng burol. Nasa gitna ang orkestra sa isang dako sa pagsasayaw o sa koro, at sa likod naman nito ay may entabladong nakaangat, may sinihin o background. Natagpuan ang mga guho ng teatro sa mga lugar na gaya ng Efeso, Atenas at Corinto. Ang mga malaking teatro na nahukay sa Efeso ay may 26 na hanay ng mga upuan at magkalalaman ng hanggang na 25,000 manunood. Ang Colosseum sa Roma natapos noong 80 at may nalalabi pa ring bahaging nakatayo sa ngayon ay isang bantog na Romanong ampiteatro.
Ngayon ay atin namang alamin ang iba't ibang uri ng dula. Una ay ang trahedya. Sa dulang ito ay mahigpit ang tunggalian. Mapupusok ang mga tauhan at ginagamitan ng mga masisiglang damdamin. Ito ay nagwawakas sa pagkasawi o ang pagkamatay ng mga pangunahing tauhan.
Sunod ay ang komedya. Ang uring ito ay nagtatapos na masaya sapagkat ang mga tauhan ay nagkakasundo. Ang wakas ay kasiya-siya para sa mga manonood. Sunod ay ang trahikomedya. Ito ay isang kwentong naglalaman ng mga elemento ng komedya at trahedya. Ito ay kadalasang may seryosong paksa na pinagpagaan ng mga biro at nagtatapos sa isang masayang pagtatapos. Hindi tulad ng klasikong trahedya, karamihan sa mga tauhan ay makakarating sa dulo ng kwento na hindi namamatay.
Ngayon ay dumako naman tayo sa katangian at elemento ng teatro. Una ay ang mga dialogo. Marahil ito ang pangunahing bahagi ng isang trabaho sapagkat tungkol ito sa sinasabi ng mga tauhan. Alinman, may mga palitan sa pagitan ng dalawa o higit pang mga karakter na kilala bilang isang pagsasalita. O maaari rin itong isang pagsasalaysay na naririnig lamang ng madla. Sunod ay ang mga anotasyon. Ang anotasyon ay isa sa mga natatanging elemento ng teatro. Ang mga katangiang ito ay tungkol sa mga paglalarawan na ibinibigay ng manunulat ng dula upang mapadali ang representasyon ng dula. Ngayon ay dumako naman tayo sa istruktura ng script. Kapag nakikipag-usap sa paraan ng pagkukwento, ang script ng dula ay dapat sumusunod sa ilang mga katangiang pampanitikan. Iyon ay ang paghahati sa tatlong bahagi. Sa simula, ang mga tauhan ay naitatag ang kanilang mga motibo at isang problema ay pinangalanan. Sa pag-unlad ng aksyon ng kwento ay lumalaki hanggang sa magpalabas ito ng ruro. Sa wakas, ang konklusyon ay kumakatawan sa mga solusyon at pagtatapos ng mga salungatan. Sunod naman ay ang mga karakter. Sa una, ang mga gawa ng sinaunang Greece ay nakatuon sa isang tauhan, tinatawag na kalaban. At ang kwento ay nabuo salamat sa kanyang mga aksyon. Mayroong iba pang mga uri ang mga karakter tulad ng antagonist, mga katapat na karaniwang kumikilos sa isang salungat na paraan sa bida. Ang mga karakter ng cast ay ang mga pangalawang karakter na karaniwang archetypes tulad ng galit, nakakatawa o nag-aalala. Ang tagapagsalaysay ay isinaalang-alang din ang isang tauhan bagamat siya ay karaniwang hindi nakikita ng madla.
At ang panghuli ay kasarian. Tulad ng ibang mga artistikong aspeto, ang mga gawa ay karaniwang nahahati ayon sa kanilang genre. Ang pangunahing ito ay trahedya, komedya at melodrama.
Ngayon, dumako naman tayo sa pagtatanghal ng dula. Ito para sa kanilang bahagi ay ang mga bahagi na namamahala sa direktor na namamahala sa pagtatanghal ng dula. Minsan, mismo ang manunulat ng drama ay nagpasya na manguna sa pagganap ng entablado. Mayroong limang pagtatanghal ng dula. Una, scenography o senograpiya. Upang maitakda ang isang dula-dulaan sa isang entablado, mahalaga ang senograpiya dahil tungkol ito sa mga elemento ng visual na pinalamutian ang puwang na gumagaya sa isang tukoy o lugar o sitwasyon. Ito ay isang sining na nakatuon sa paglikha ng mga bagay, dekorasyon at setting upang ang publiko ay ganap na isawsaw sa trabaho. Pangalawa ay mga kasuotan. Isang mahalagang bahagi ng pagtatakda ng isang trabaho, lalo na kung ito ay isang panapanahong piraso mula sa ibang panahon. Nakatuon ito sa disenyo at paglikha na naangkop na damit para sa bawat isa sa mga artista. Dahil maraming beses ang damit ay isang mahalagang katangian para sa ilang mga karakter. Pangatlo ay teknolohiya ng ilaw. Kabilang sa mga elemento na inilarawan ni Aristotle ay ang palabas, iyon ay ang produksyon na mayroon ang trabaho. Sa loob ng mahabang panahon, maraming mga kandila ang ginamit upang maipaliwanag ang teatro, kaya't ang paggamit ng artipisyal na ilaw ay medyo bago. Ang teknolohiyang ilaw ay ang diskarteng lumilikha at nangmamanipula ng mga artipisyal na ilaw para sa palabas, na nagbibigay diin sa ilang mga bagay o tauhan. Ang pang-apat ay musika at tunog. Sa panahon ni Aristotle, lahat ng mga dula ay may musika at ang mga artista kung minsan ay inaawit ang kanilang mga linya. Ngayon, ang musika ay pinapatugtog minsan sa likuran. Ngunit, sa pangkalahatan, ang paggamit ng tunog ay limitado sa pagbuo ng mga sound effects tulad ng kulog at o ulan. Ngayon, pumunta naman tayo sa panghuli kung saan ito ay sayaw. Sa wakas, ang sayaw na kinakatawan sa kilusang koreograpiko ay naroon sa ilang mga gawa, lalo na ang mga klasikal. Ang elementong ito ay sumasabay sa musikang napili upang buhayin ang gawain kahit may mga oras na hindi kinakailangan ng kasaysayan ang mapagkukunang ito.
Dumako naman tayo sa mga kawani ng produksyon. Una ay ang direktor. Ang kanyang pangunahing layunin ay ang makabuo ng isang magandang pagtatanghal. Kailangan niyang madiskubre ang saysay at kahulugan ng isang buong dula. Siya rin ang magpapaliwanag ng dulang isinulat ng tagabuo ng script at ang pagpili ng mga babagay na artistang gaganap sa isang dula.
Sa kanya nakasalalay ang tagumpay at kabiguan ng isang pagtatanghal sa dula. Sunod ay ang katulong ng direktor. Siya ay papalit sa direktor kung ito ay wala at magsisilbing tagapag-ugnay sa iba pang kawani ng produksyon. Sunod ay ang tagapagdikta. Siya ay hahawak ng isang prompt book at mamarkahan niya ang mga bagay na kailangang tandaan ng mga aktor tulad ng kumpas, mga tunog, pagbugkas o ang pagpatay ng ilaw at marami pang iba. Taga-disenyo ng tanghalan, magdidisenyo ng lugar na gaganapan ng dula, ng mga kasuotan at ng mga ilaw sa tanghalan. Sunod ay ang direktor teknikal. Siya ang magmamanipula sa lahat ng mga ilaw, musika, mga espesyal na tunog at iba pang pang-ugnay sa mga kuryente. Siya ay makikipagtulungan sa mga paghahandang ginagawa ng taga-disenyo ng tagpuan. Sunod ang tagapamahala ng entablado. Sinisiguro niya na maayos ang buong entablado na siyang pagtatanghalan. Siya rin ang namamahala sa likod ng entablado sa posibleng kagipitang mangyayari. Sunod ay ang tagapamahala ng tanghalan, ang mag-aayos ng mga upuan ng mga manunood.